Malamig. Dapat sabaw.
Pangsabaw tong noodles na to.
<clears throat> Pangsabaw ang noodles. Na yung cravings ko, mali-mali ang noodles. Ito lang meron sa nasa yung isa. Yung gusto mo magluto ng ano, anong tawag nun? Chow mein. <laughs> Chow mein. Chow mein. Min chachu. <laughs>
Tawa-tawa ka, nandyan na ako sa kumpleto na sinasabi ko na yun. <laughs> Kasi ito kailangan.
Madalian.
Kailangan pagkain mo, magician. Kasi kumakain ka sa daldal ng daldal, ayan tuloy. Kala wala kang ginagawa.
Hmm. Yeah. Yeah. Yung tawag nandun sa malayo.
Talagang mga tao dito eh. Hmm. Ano naman daw?
Hmm.
Pag tayo na magkasakit, mananahimik yung mga yan.
Saan ang pusa?
Ang tamad eh.
Kailangan hugasan mo muna.
Hmm?
Kailangan hugasan. <laughs>
<laughs> Ma, mahawakan yung pusa yung mata niya. <laughs> Bakit? Kamay lang ba ang manghawaan? Bakit kamay lang ba ang mahawaan ang alam niya? At hugas ng hugas ng kamay? Hmm. Hmm. <clears throat> Basta si Maliit kasama yun sa ilalim namin ng mesa.
Hmm.
Bigla na kami sa kay nanay. Doon sa mga upuan ni nanay ng mahaba. <laughs> Hindi mo akong kunin.
<laughs> Shout out sa ating five viewers dyan. Guys, kain tayo guys. Ah. Hmm, malamig guys. Pero bukas kami ng bintana. <laughs> Yun na naman ang Jordan ngayon. Lalo na si
Grabe ka, makapagbukas ng laki-laki.
lalo na siguro sa Irbid ngayon.
Hmm?
Lalo na sa Irbid.
Hmm. Hmm. Sa bundok, grabe ang lamig niyan.
Hmm. Doon banda, mga Salt, Irbid, sa Jerash. Ganun.
Hmm. Punta kami sa Dead Sea.
Pwede naman ah.
Hmm. Punta sa Dead Sea doon mo. Ang init-init doon.
Hmm. Hello, eleven. Thank you.
Hmm. Yun naman kailangan.
Tata's in the study, but I'm not gonna be there because I'm gonna shower.
What?
Why you gonna bring here?
No, like I'm gonna put water on you.
Are you okay?
Nakalakad, nakalakad pumunta dito.
You just take a shower lang, Ging.
Nilamig daw siya, pero isa mas kanina, kanilamig daw siya. Hi, Sir Mar Navarro.
Hmm.
Guys, tuyong tuyo.
Kailangan may,
Hi, sir, sir. Makatuka.
kailangan may, may tubig kang iniinom or sabaw.
Dapat ka, itong noodles na ito, guys, pang ano to, pang sabaw.
Dapat to basa-basa ng konti.
Hmm. <laughs> Chong loy. Tuyo, loy.
Mm, mm.
<laughs> Tuyong-tuyo man to eh. Hmm. Malamig din yan, guys. Nagkamansa-mansa na yung doble natin.
Sabi mo, kaliguan.
Saan galing?
Naku naman doon kasi nilagay niya yung mainit.
Hmm. Gusto kong gayahin ito yung ano, <clears throat> chow mein, chow mein noodles. Wala man tayong ano, chow mein na noodles, guys.
Yung bilog ko dapat yung kanton.
Yung kanton sana, iba. Bilog.
Kanton, yung bilog na kanton.
Yung bilog ah.
Kinakain na nga natin, reklamo ka ba ng reklamo?
Ito kasi pang sabaw. Sinabaw na lang pala sana. How are you? Ah, tingnan, nasaan ang akin?
Hmm? Hmm.
Masakit. Ano yan? Bitok? <laughs> Uy, kunwari pa. Dagdag tayo iliwan. Busog ka na.
Kumain?
Wala na?
Hmm.
Ito oh.
Ang takot ko.
Ma'am, taga Cebu ka ba? Murag familiar lagi ka na nako. Dili, sir. Taga Davao. Taga Cebu ka, sir? Cebu. <laughs> Cebu? Taga Cebu ka? Davao ko, Davao. Hmm.
<laughs> Matamo. Nakatakot ka. Ay, sabi niya, chicken yun.
<laughs> Taga Davao ko, sir. Taga, <clears throat> I mean, Carmen. Sa Carmen.
Ito mo?
Fresh na fresh ang ating dahon, no? <laughs> Hindi naluto. <laughs> Pabaho sa baba, guys. Oh, okay, Davao di ay. Okay, pasensya. Okay ra, sir, wala problema. Ay, pangay pasensya siya.
Tulog na.
Hmm?
Tulog na.
<laughs> Hmm. Ano na yung pasensya, sir, na ito bang familiar sa kuwang now? Amo siya nagtrabaho ba siya nasa hubo-hubo. <laughs> Tignan siya sa ano.
Maria?
Hmm. Asa siya nagtrabaho?
Mm. Mm. Pusa na.
Mm. Mm.
<laughs> Mm. <laughs>
Mm. Diyan mo, umabot pa dito yung dila niya.
Kawawang pusa. <laughs> Mm. Tingin na lang siya ng tingin. <laughs> Sabi, uy.
Mm.
Mm.
Sarap.
<laughs> Kawawa naman yun, no? Na naantok na. <laughs>
Mm.
Murag nakit-an ka nako sa Carcar. Hey, sayop diay ko. Carcar. Nakadungog ra ko ng Carcar. Unsay unsay naa ng Carcar? Di ba lugar ng Carcar, sir? Oo. Salamat sa pagtubag. Walay sapayan, sir. Salamat sa compliment. <clears throat> Kanang Carcar. Baryo na siya. Baryo. Oo. Carcar, Cebu. Mana ba? Kumusta man mo da, sir, pagbagyo o paglinog? Mm. Mm. Busog.
Sit down. Sit down. Kain tayo, guys. Hmm, ito natin. Very good. Mm. Sit. Sit. Very good. Good girl. Mm, good girl, oh. Very good. Mm. <laughs> Very good na itong iring. Oy, oh. It's very good. Busog, praise God. Busog na busog, guys. Ano pang craving natin dito? Ice cream? Hmm. Ice cream ito. <laughs> Pikit. Ang craving namin matulog. Grabe ang hangin. Woo! Sakyan pala, oy. Hello, six. Good afternoon.
Hindi ko to siya binigyan. Hindi ko, hindi mo ko binigyan.
<laughs> Nagmamakaawa lang yung pusa namin. Nag, hindi, iba yung nagmamakaawa eh. Ano pa, paano yung sabihin mo? Nagpa, nagpakaawa.
Nagpapaawa.
Ha?
Nagpapaawa.
Nagpapaawa. Bisaya lagi ta dahil. Nahirapan tag Tagalog. Thanks God, we.
Paawa, effect. Paawa, effect. Ang today.
Sa mga ganitong panahon, dapat sabaw ang kinakain.
Hindi. Dry na dry.
<laughs> Parang sa nagluto. <laughs>
Yes, so.
Eh, hindi pa, hindi ba?
Pwede na di ay.
<laughs> Hmm.
Suko na, suko na. Hmm, sumunog na to. Mag-decide na naman ito masira. Basta nasusunugan kasi ang kaldero, kaserola, hindi na siya nag-start.
Hmm.
Yung na-over init na siya.
Hmm. Tubigan na. <laughs> Bilo-bilo ang dapat ngayon. <laughs> Wala siyang craving.
Wala akong ready.
Wala siyang craving. Hindi siya nag-crave ng matamis.
So, ako mag-save, diretso gawa. Yung sabi-sabi.
Yeah.
Kaya pag mag-save ka talaga, walang makakapigil.
Oo. Ah.
Kasi yung isip mo, nandun lang yung isip mo.
Hmm.
Relax, panganay.
<laughs> Ito na.
Susi.
Oh, inside, inside. Inside. Ikaw, dito ka lang sa pinto mo. In your bed, please. It's time to sleep na. Butterfly.
Mary, Aya's eye drops.
Madam. But when it from Abu Lu'ay و anything else, quick, quick, go for her eye drops.
Okay, right, right. Right. Hmm. Madam. Kailangan ko na mag-water.
Bye-bye everyone. Thank you for watching everyone. Hello nine ten. Kita mo na pala yung um, kinasakit ng puso ng inahan namin. Lagay ko na ako ng ay, ano kasi yung alaga namin ba, may pula yung mata. Guys. So guys, thank you for watching everyone, ma'am and sir. God bless us all.